Kapwa tiniyak ng DMW at OWA ang pag-agapay ng pamahalaan para sa mga returning OFW na naipit sa gulo, biktima ng sakuna o iba pang panganib sa labas ng bansa. Alinsunod ito sa utos si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na huwag papabayaan ang ating mga kababayan. Yan ang urat ni Mela Lesmora na sa 5,325 returning OFWs ang natulungan ng Department of Migrant Workers ngayong taon. Ito ang iniulat ni DMW officer in charge Hans Leo Kakdak sa pagdinig ng House Committee on Overseas Workers Affairs ukol sa mga hakbang ng gobyerno para sa mga returning at repatriated OFWs na napipilitang umuwi sa bansa matapos maipit sa gulo sa kuna o iba pang panganib sa labas ng Pilipinas. Ayon kay Kakdak, 1.2 billion pesos ang nakalaan para sa kanilang agarang karinga at sa klolo para sa mga OFW na nangangailangan o action fund ngayong 2023 at sakop nito ang iba't-ibang uri ng tulong kasama na ang financial assistance. Noong una po 20,000 ang binibigay nating financial assistance upon return pero tinaasahan ni Secretary Toots ng 30,000. Uh, so 30,000 ang binibigay natin cash outright sa mga returning OFW's at may special case po yung mga uh, nas, na, na napagitna sa hidwaan or war situations katulad ng Sudan at dito sa Israel kung saan 50,000 po ang binibigay natin Bukod dito sa panig naman ng OWA, inilatag din nila ang sariling repatriation and reintegration program para sa OFWs. Ilan sa kanilang mga hakbang ang pagsundo sa mga OFW na naiipit sa panganib hanggang sa paghatid sa kanilang tahanan sa Pilipinas, bitbit -bit ang iba't ibang ayuda. Para naman makapagsimula ng bagong buhay, may training and livelihood programs din ang OWA. This is usually, uh, we provide for Filipino workers in distress. Okay, so we ensure that we have a 24/7 assist, seven assistance in all international airports here in the Philippines. Sa gitna naman ng kasalukuyang gulo sa Israel, kapwa tiniyak ng DMW at OWA na patuloy silang nakatutok sa sitwasyon. Meron po tayong mga uh, 746 OFW families na humingi ng tulong sa atin. Ibig sabihin, tumawag sila sa helpline natin, humingi ng tulong, at pinahanap yung kanilang mahal sa buhay. And of the 746, 744 ang na-account natin. At dalawa po ay patuloy pa nating hinahanap. Sa ngayon, nananatiling apat ang bilang ng nasawing Pilipino sa gulo sa Israel at maging ang kanilang mga kaanak kasalukuyan na rin tinutulungan ng pamahalaan tayo na rin sa pinag-utos ng ating mahal na Pangulo, gawin ang lahat ng na makakaya natin para tulungan ang mga nanumbalik at yung pamilya na iwan ng apat na nasawi. Isang ehemplo lang po ng pagtulong ay yung uh, nakiusap yung mga pamilya nila na hanapan ng trabaho yung mga mahal sa buhay, ilang mahal sa buhay ng mga nasawi. So, nakipag-ugnayan din tayo kay Secretary Benny Laguesma para ibayo pang maiangat ang kalagayan ng mga OFWs, tinalakay din sa pagdinig ng kamera ang iba pang panukala para sa kanilang sektor. Kahit naka-session break pa ang Kongreso, tinitiyak ng mga mambabatas na patuloy nilang tututukan ang mahalagang esyo ngayon para sa kapakanan ng bawat Pilipino. Melalas Moras para sa Bayan.